Malaki-laki yan.
Kita ko talaga. Putol yan.
Oo, oh, bayaan mo lang medyo maluwag. Parang malaki yan.
Ito, layo ko. Ay, ito na pala tol eh. Ayun oh. No. Laki. Sige. Pag may lalak na nagain, na pumapalag, pumapalag. Malaki, malaki, uy.
Laki. Pumapalag.
Swerte. Hindi ka sa ano.
Huli.
Hindi ka sa.
Hila siya.
Hindi ka. Teka.
Gancho, kuya.
Ay, sis ako niya.
Gancho, gancho.
Ito.
May dala ba kayong gancho?
Oh, nandun. Sa kabila.
Kaya mo lang, pagurin mo lang. Angat mo ng konti tol, para mak...
Lakas. Patay.
Angat mo ng konti tol.
Hindi siya makakawala. Ang laki ng hook eh.
Dito, dito, dito.
Huli ka, Balbon!
Hindi ka. Teka.
Gancho, kuya.
Ay, sis ako niya.
Gancho, gancho.
Ito.
May dala ba kayong gancho?
Oh, nandun. Sa kabila.
Kaya mo lang, pagurin mo lang. Angat mo ng konti tol, para mak...
Lakas. Patay.
Angat mo ng konti tol.
Hindi siya makakawala. Ang laki ng hook eh.
Dito, dito, dito.
Huli ka, Balbon!
Double na.
Huli.
Okay.
Okay.
Woo!
Yun. Yun.
Station!
On.
Yun.
Station!
Ang bigat, gago, mga anim na kilo dito.
Ayun, ang laki oh. Laki niyan, laki. Laki ah.
Anim na kilo din to.
Parang ganyan na naman yung nakuha mo nung nakaraan ah.
Oo.
O mas malaki to.
Hindi, mas malaki akin. <laughs> Ano ba yung ba ba? May ibang kompetensya. Eh, gago, laki! Gago, laki tol.
Mamaw!
Mamaw!
Mamaw, boy! Mamaw!
Gago, mamaw to. Mamaw, oh.
Uy!
Inang mamaw to, tol.
Ah.
Ang ina mo. Mamaw to.
Lakas. Baka yan yung kanina, press, palaging ano sa'yo.
Ah, mamaw, boy! Mamaw!
Go!
Woo!
May timbangan ka dyan, tol? Yun, timbangan na. <laughs>
Yan, titimbang na! Woo, one zero!